Xian Lim at Iris Lee, unang plane ride bilang magkasama na si Xian ang pilot. Kamakailan lang, naranasan ni Iris Lee ang kanyang unang flight at mas naging espesyal ito dahil si Xian Lim ang naging piloto. Ibinahagi ni Iris ang karanasang ito sa kanyang Instagram noong December 31, 2024, kung saan makikita ang masaya nilang dalawa sa video. Kasama nila sa flight ang dalawang kaibigan, at isa sa mga ito ay tila co-pilot ni Xian. "First flight with Capt. Xian Lim," ang caption ni Iris, kasama ang ilang emojis na nagpapakita ng saya. Ano kaya ang naramdaman ni Iris sa kanyang unang flight kasama si Xian? Ang flight na ito ay nangyari isang buwan matapos ang unang solo flight ni Xian bilang isang piloto. Isa itong malaking hakbang para kay Xian na magtagumpay sa kanyang pangarap na maging isang lisensyadong piloto. Nang makita si Iris na kasama siya sa flight, pinatibay nito ang kanilang ugnayan bilang magkasintahan. Pwede kaya itong magbigay ng inspirasyon sa ibang couples na magtulungan at magsuportahan sa mga pangarap nila? Ano kaya ang ibig sabihin ng magkasama sa isang bagong karanasan? Ibinahagi nila sa kanilang mga tagahanga ang kanilang karanasan, na nagbigay ng inspirasyon at kasiyahan sa kanilang mga followers. Makikita sa video ni Iris na tuwang-tuwa siya sa pagkakataong ito, kaya't maraming positibong reaksyon ang natanggap nila. Nakatulong kaya ang kanilang social media presence para magpatibay ang relasyon nila? Pwede kaya itong magbigay ng gabay sa mga magkasintahan sa social media? Ang relasyon ni Xian at Iris ay nagsimula noong Disyembre 2023 nang mag-umpisa ang mga balita tungkol sa kanila. Ayon kay Ogie Diaz, isang showbiz reporter, nabanggit niya na ang film producer na si Iris ay may ugnayan kay Xian. Makalipas ang ilang linggo, nakitang magkasama sila sa mga iba't ibang okasyon at mga aktibidad. Pwede kaya ang mga simpleng bonding moments nila na magpapatibay sa kanilang relasyon? Ano kaya ang mga kwento na hindi pa natin alam tungkol sa kanilang relasyon? Noong Mayo 2024, inamin ni Xian ang kanilang relasyon, na nagbigay linaw sa mga usap-usapan. Ang pag-amin na ito ay naganap matapos ang ilang buwan mula nang maghiwalay si Xian, ang kanyang ex-girlfriend na si Kim Chiu. Ano kaya ang naging dahilan para magdesisyon si Xian na ipaalam na siya ay may kasintahan? Bakit kaya naging importanteng hakbang iyon para kay Xian, kasama si Iris Xian sa paggawa ng pelikula sa horror film na Kuman Thong, kaya't lalo nilang napalalim ang kanilang samahan? Ang pagkakaroon ng professional bond ay nakakatulong kaya sa pagpapalakas ng personal na relasyon ng magkasintahan? Ano kaya ang naging epekto ng kanilang pagtutulungan sa kanilang relasyon? Ipinakita ni Xian na malaki ang kanyang hilig sa aviation at ngayon ay si Iris ang bahagi ng mundo niyang iyon. Ang flight nilang magkasama ay isang masaya at makulay na karanasan na tiyak na magiging alala nila sa mga darating na taon. Gaano kahalaga ang pagsuporta sa hilig ng bawat isa sa isang relasyon? Pwede kaya magbigay ng mas malalim na koneksyon sa magkasintahan ang mga ganoong aktibidad? Tulad ng ibang magkasintahan, si Xian at Iris ay nakakaranas ng mga bagong bagay at hamon sa kanilang relasyon. Mula sa mga reading lessons hanggang sa mga trips na magkasama.